Ayun, good morning. Ay, hindi. Hapon na pala. Wala na naman tubig, guys. Ayan na naman tayo sa walang tubig dito. Kaya kitang-kita na naman sa mukha ko ang kasibangutan kasi ang hirap na naman. Sumabay na naman ang bugso ng aking damdamin ng mga loha. Joke lang, hindi. Ano, ulan yan, ulan. Ayan, ang lakas ng ulan, guys. Tapos bumaba muna ako dito sa may kusina namin at nakita ko yung girlfriend ko nag-aasikaso na ng pagkain namin. Tinanong ko siya, bakit ano yan niluluto mo? Akala ko pakbet, hindi daw. Hindi ko naman alam kung ano yung niluluto niya, di ba? Ayan, tignan nyo. Hulaan nyo nga kung ano yan niluluto niya. May gulay eh. Baka binagoongan, hindi ko alam. Sabi ko sa kanya, ano ba yan? Hindi ko alam talaga anong luto yan. Tapos sabi ko, magkakape muna ako. Kakape talaga muna ako guys kasi yun talaga ang pangpagana ko buong araw eh. Tapos sasamahan natin ng niluto niyang Red Horse. Ay hindi, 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 hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Yung niluto niyang saging. <laughs> Minatamis na saging guys, ayan. Ito, gustong gusto ko to. Kinakain niya to kagabi kasi hindi kumakain gawa ng kabusog pa ako. Alam mo yan. Kaya sabi ko mamayang umaga ko na lang kakainin. Nagdinumog na naman ako ng mga pusa ko dito guys. Akala nila masarap yan sa panlasa nila pero hindi. Tapos dumating na pala yung mga papapromote sa akin ng Skin Ever. Ayan guys. Hiwalay naman yung video na yan kaya panoorin nyo na lang. Ayan, nagpadala sila ng tatlo at popromote natin yon. Kaso nga lang feeling ko wala talaga akong magagawa ngayon kaya sinend ko muna sa kanila na dumating na yung product tsaka mag-i-start na ako gumawa ng content. Pero itong mga oras na to hindi ko talaga kung alam kung anong gagawin ko guys. Pati yung voice over ko hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kaya eto na lang, panoorin nyo na lang.
Ko alam kung maganda yung panahon ngayon pero dahil wala namang gagawin, ikwento ko na lang sa inyo yung ginawa namin nakaraan. Okay? Which is nagbike kami at ito yon.
Nakaraan guys, di ko na post to kaya ikikwento ko sa inyo. Nagbike kami kaso nga lang malambot talaga yung gulong ko, baka sumabog at maplat. Kaya nagpa-vulcanize muna ako. Ay hindi, vulcanize, pahangin lang kaso wala pa kaming pambayad dyan. Nakakahiya nga, sabi ko babalik ko na lang yung bayad. Pero hindi pa ako nakakabalik doon gawa ng sobrang lakas ng ulan. ten pesos o twenty pesos yon kaso babalikan na lang natin yon. Dinadaanan ko lang rin naman sila kapag may bibilin ako. Kaso nga lang yung girlfriend ko dyan, sira daw ata yung bike. Baka hindi kami matuloy. Sabi niya hindi kumakagat yung speed, eh mahalaga yun kasi may mga paakyat na part kami dito. Ayan, nagrereklamo na siya guys. Kailangan natin tingnan agad yan. Pero gumana naman kaya tuwang-tawa kami. Kaya sabi ko, tingnan natin yung baha dun sa Subic. Kung mapapansin nyo, ito yung baha dati na gusto namin makita. Ito yung mga time na sobrang lakas talaga ng ulan guys, na halos talagang bumaha dito sa part ng Subic. Ito naman talaga yung bahain daw talaga. Wala talaga kami magawa nakaraan kaya sabi ko tingnan nga natin yung baha, baka sobrang lala na o humupa na. Ayan, dali-dali nga kami pumunta guys, di ba? Tapos nung pag ano namin, ang dami rin namin nasalubong na lubak-lubak talaga dito. Nasira rin yung daan gawa ng sobrang lakas ng ulan. Gawa ng tubig, alam mo yon. Ayan o, tag-tag-tag-tag talaga.
Ayan, ang angas eh, no? Akala mo yung Planet of the Apes. <laughs> Hindi, ano yan? Um, little, ano ba yan? Ang tawag dyan sa effect na yan, sa Insta three sixty. Basta, yung mundo-mundo yan. Hindi ko na alam ang sasabihin ko eh, no? Basta ganyan yun guys. Tapos yan, diretso-diretso na kami. Kaso nga lang, napansin ko, ang sakit pala sa likod ng mga buhangin na tumatalsik. Wala naman kasing tapaludo to eh. Tapos pagpunta namin guys, wala na. Humupo na pala yung baha guys. Ayan, kung mapapansin nyo, banayad na yung takbo ng mga sasakyan dito. Hindi na sila nahihirapan, which is really, um, good na nangyari. Bumalik na lang kami dun sa may, um, Govic para magbike. Tapos, i-check namin sana kung bakit walang tubig. At napansin namin parang may tumatagas dun, no? Kaso sabi ni Kaleo, hindi pala yun yun, mal. Ang tumatagas na yan, sobrang puno yung kanal. <laughs> Kaya pag nagtatampisaw kayo, may kanal-kanal. Kaya iwas kayo sa ano guys, baka magka-leptos kayo. Tapos yun, punta kami sa Govic. Sabi ko may spot dito na bakante. Picture-picture tayo dito. Ayan, pagpunta namin walang tao. Pwede dito magpicture tsaka magpaka-relax tapos maligo ng ulan. Kaso natapos na rin kami agad gawa ng baka tumigil yung ulan. Sabi namin, ligo na tayo ng alulod habang malakas yung ulan. Nilinisan lang namin yung mga one hundred c c namin na motor. Joke lang. Ayan, kinuha lang namin. Ligo-ligo kami dito para pagkatapos ng gabi, di ba, wala na kaming iisipin. Nakaligo na kami, magpapahinga na. And yun lang, follow for more. Bye-bye.